Eto, may sasabihin sa'yo ni... Sasabihin sa'yo si Kuya Lito.
Kukunin ko na sana yung, ano, yung blessing.
Oh, pre. Yung
Nga pala kuya, ito nga pala yung ganito ko, nasakit nga pala to.
Oh.
Eh, papahilot ko muna sana sa'yo. Pahilot muna.
Papahilot, kuya.
Wala, nakita mo ang dami kong ginupit, ang mapapasama ko niyan, idol.
Ah.
Lang, dito lang eh. Ito lang nga, oh, saglit lang.
Ano yun?
Ah, hindi pa rin.
Oh, may pera. Ah, wala ka ba, kuya ba? Pupunta, pupunta rin pala naman pala dito. Tapos, nag-walkout-walkout ka pa.
Walang dyan, ikaw.
Wala ka ba?
Gaganahan ka pa maglaro nun. Walang, gaganahan ka pa maglaro.
Oh.
Walang dyan. Tingnan mo nga mga tira, ang daming walang shoot.
Eh talaga na wala naman talagang gagawin na yung Timberwolves mo sa O K C. Tanong ayan, tanong lang, ibibigay kaya ni Kalbo yun. Ah.
Oo, bibigay yun. Ay, nakita mo nag mahilig magbiro yun eh.
Oh, tignan natin.
Sige.
<laughs> Ah, naku, mukhang wala pa yata.
Ba, ayos ka, no? Cute, no? Malakas na malakas yung malog ko eh.
Ah. <laughs> Talo, talo na, talo pa five fifty kanina, wala pa blessing.
Bibigay na idol mo kayo yun.
Ay, naku, naku, malabo ka, kuya.
Ba? Ano magiging malabo?
Uh, talaga naman na.
Ano magiging malabo?
Ah.
Kailangan, kailangan na sa school eh.
Uh, uh, ta pre! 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 Ah, wala pa yata. Sabi siya, wala pa ako, yay. <laughs>
Ayos to. Lakasan mo kasi yung boses mo.
Ba, sumigaw ka rin, ano? Ako lang sisigaw.
Wala.
Wala, ikaw may kay...
Ano pala?
Ikaw may kailangan, pre.
Ano yan?
Halika, halika dito.
Ba, ayos ah.
Eto, may sasabihin sa'yo ni... Sasabihin sa'yo si Kuya Lito.
Ba't ano yan? Boy walk out. <laughs> Boy walk out.
Oh, si Boy Walkout! Boy Walkout!
Umalis ka agad para hindi mo asar.
Opo!
Hindi naman gaano pa ng panonood ng ano doon, eh pagka gano'n ng klase ang tira.
<laughs>
<laughs> Napakamalas ng Timberwolves, eh, no?
Ba?
Puro sablay.
Opo!
<laughs>
O sige, tawa lang kayo. Ako nga pala, Idol Mac.
Pasok na sa finals.
Opo!
Ayos ah. Oo nga pala, Idol Mac, ay kukunin ko na sana yung, ano, yung blessing.
Oh, pre, yung blessing, ah.
Eh, talo ba? Paano yun?
Kaya nga, pre, sabi ko nga kanina kay Kuya Lito, pre, ka, nakakasigurado ka ba mabibigay yung blessing mo, eh talo ka.
Kaya nga, ah, paano yun? Talo? Saan ba gagamitin?
Oo ba?
Ba, eh magbabayaran na sa school, Idol Mac.
Eh,
Oo.
Ma oh, pre.
magbabayar. Wala kasi, hindi ginalingan ng Timberwolves niya eh. <laughs>
Kaya nga. <laughs> Ah, pati.
Wala na. Nasa biyahe na ba?
Oo, oh, nasa biyahe na.
Dala yung unan, dala yung unan. <laughs>
Opo! <laughs>
Halika na ulit.
Ah, ano pre, ano na ko ah. Samahan ko na to.
Ano pa? Sinabi ko bang hindi ko bibigay? Ah, ano pa?
Oh, ano, pre, napakapangiti. <laughs> Tino mo ah.
Hindi ka lang, ulit ko lang. Ha?
Ayun ah. Kukunin na yung blessing mo, kuya.
Much, much later.
Pabibigay na yung blessing. <laughs> Ah, hindi, hindi pa rin ibibigay yun, kuya. Aasarin ka pa nun. <laughs>
Hindi na si Idol Mac.
Ah, ano, pre?
Alam ko nagbibiro lang yun.
Ano? Ako nga pala, kuya. Ito nga pala, yung ganito ko, nasakit nga pala to.
Oh.
Eh, papahilot ko muna sana sa'yo. Pahilot muna.
Ano?
Nasakit nga pala to, nakakalimutan ko.
Ano kuya, pa, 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 papahilot, kuya.
Wala nakita mong ang dami kong ginupitan, mapapasama ko niyan, Idol.
Ah, oo nga, pre.
Marami ginupitan.
Maraming ginupitan kanina yan. Maraming ginupitan. Nung pagpunta ko, oo.
Kahit eh, nasakit yung ganito ko eh.
Kaya nga, eh, kung gusto mo man kitang hilutin, eh, mapapasama talaga ako.
Oo, mapapa oo nga, pre. Mapapasma talaga ya.
Mapapas mo yan.
Opo, mapapasma talaga, pre.
Ito lang ah, saglit lang naman. Ito lang, dito lang eh. Ito lang ah, oh, saglit lang.
Ano yun, pre? Ano yun?
Ano, hindi pa rin.
Oh, may pera.
Nga ito nakikita.
Ano?
Wala.
Kala ko ba mapapas ba?
Opo, akala ko mapapasma ka, kuya.
Eh, dami mo na ba, eh?
<laughs> Pre, bi biglang ano, budamihan na yung bali, ah.
Hindi na, dito na, dito na.
<laughs>
Blessing.
Wow! Ah,
Okay na, okay na, nakikiliti na.
oh, kuya, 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 ako din, may ba, ano, sakit ng kamay ko. Ano mo din?
Ay, nasakit din daw kamay.
Ayos pa.
Oh, kuya.
May baling uso mo.
Oo, oh, wala ba? Ano?
Oo nga pala, Idol Mac.
Ano? Ah, ayos. Wala kasi yung timber road mo, hindi ginalingan.
Eh, oo, wala eh. Ganun talaga eh.
Opo ba, hindi ginalingan ba?
Ganun talaga ako. Oo nga pala.
Sa finals, babawi ka muna.
<laughs> Ewan ko lang kung manalo pa kayo doon.
Ba?
Ba, angas pre.
Mag-i-Indiana ngayon to.
Sige.
Ay.
Opo, oh, hindi na.
Papakita ko na kayo. Sasample lang ko na kayo.
Ah, ano?
Ano yan?
Oh, bakit? Sino ba to?
Alberto?
Ba, angas ba? <laughs> Baka mamaya hindi ka makatawa.
Idol Mac, uh, maraming maraming salamat ha.
Ah, kaya, hindi, para sa'yo talaga yan.
Uh, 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 oo nga pala mga idol, uh, nagpapasalamat ako sa Unay Diyos.
Opo.
Opo, number one.
Uh, number one, sa lahat po ng mga followers namin na hindi nagsasawa.
Opo.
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 Uh, ayun nga pala, uh, nagpapa-shoutout nga pala yung kaibigan natin, si si ano si Fernan Concio.
Yun, shout out!
Yeah, shout out, shout out po.
Shout out po!
Shout out po.
Uh, sa lahat po ng nagbababoy, nagbababoy sa palengke, shout,
Ah, shout out po sa inyo.
Sa inyo, shout out po sa inyo lahat, mga
shoutout po sa inyo lahat.
Ah, ayos na.
idol. Ayos na po.
Ang dami na ito ah.
Hey!
Ano, kuya?
Ah, ayos.
Uh,
Ano?
Thank you din.
Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. Pre, ano, diyan ka na, sinamahan ko lang to eh.
Sa finals tayo magkita-kita ulit.
uh,
Sa finals, ha? <laughs>
Opo! Tara na, kuya.
uh, Mac,
<laughs> Pre, ano, sinamahan ko lang naman to eh.
Ah.
Ano?
Opo.